Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng Turismo Central Luzon. Tungkol ito sa pahayag ni Attorney Rowena Guanzon, galit na galit siya sa mga B B M supporters, mga kakampinks ang iba dito. <laughs> Pinupuri nila si B B M. Hmm, ito, calling out misplaced praise. Rowena Guanzon slams B B M supporters. Why praise him for his own mistake? Former COMELEC Commissioner Rowena Guanzon criticized those praising President Ferdinand Bongbong Marcos saying, oh, ito ang kanyang ano, bakit nyo pupurihin si B B M sa kasalanan na siya din ang may gawa? Sos Mariosep, kain suka talaga. Okay. Bantay natin na yung kain suka, sino ang kanyang pinaparinggan? Ito na yung mga dilawan. Kasi ang mga dilawan o kakampink, since nineteen eighty-six, talagang anti-Marcos yan. Anti-Marcos. Ngayon, meron na silang tactical alliance, itong kakampink at saka B B M. Kaya, tignan nyo yung mga rally kahapon. Sa EDSA, si, lalo na si Vice Ganda, nagmumura siya. Talagang galit na galit. Kailang, puros generic. Mga magnanakaw! Ganun o. P I ninyo! Wala man lang siyang mapangalanan sinong magnanakaw. Kasi nga, ang rally daw nila hindi anti-Marcos. <laughs> Anti-corruption lang daw. Oh, so yung iba sinasabi na si B B M ang nakadiskubre sa mga flood control anomalies yan dahil yun nga, nagbisita daw siya. <laughs> Ay, nako. Kaya lang siya lumabas na nagbisi-bisita na nung first three years niya, hindi lumalabas yan. Bali, wala lang. Bilib na bilib sa flood control. Pinagmayabang pa nga niya eh. Kaya lang nung natalo na ang alyansa niya sa eleksyon, nararamdaman na niya yung galit ng taong bayan sa kanya administrasyon, saka na lang siya nalaman. O, sa kanyang mga podcast, interview, sabi niya, niloko ako. Mali yung mga report na nakakarating sa akin. Ganon, inamin niya.
Eh, tinanong siya, eh, masyado ka daw mabait. Sabi ni Ka Tunying, eh, wala akong magagawa, hindi ko na mababago ang ugali kong mabait. Yan. Yung sobrang kabaitan niya, sobrang tiwala niya, na kung anong report sa kanya, tanggapin niya, yun na ipagmayabang niya. Ganon ang nangyari. So, it's a question of leadership and management. Tapos pupurihin nyo, tapos yung budget. Bakit niya pinirmahan? Oh, mabuti pa itong si Senior Associate Justice Antonio Carpio. Believe na rin ako sa kanya dahil kung <laughs> ano ang nakikita niyang katotohanan, yun ang sinasabi niya. Kahit anti-Duterte siya. Kaya lang yung pahayag niya two days ago ata sa interview. Liable si Marcos Junior Sabi niya, ito na yung worst corruption scandal in our country. Much bigger than Marcos Senior uh, corruption. Doble, triple, times ten na yata ang corruption ngayon. Bakit? Kasi pinirmahan ng Pangulo ang National Budget twenty twenty-five na alam niya mayroong budget insertion na four hundred twenty-one billion. So, coming from a retired Supreme Court Justice, that's mabigat. O tapos yung mga uh, senador, Senator Franklin Drilon, Senator Lacson, <coughs> anong sinasabi niya? Worst budget in our nation's history itong twenty twenty-five. Sinong pumirma? Siya! <laughs> O, yung pinsan niya si Romualdez, nagpahayag ngayon. Sabi niya, hindi ako ang kwan. Wala akong corruption dyan. Wala akong kwan. Wala akong negosyo sa construction. Sa mina lang ako. Bago ako naging House Speaker, bilyonaryo na ako dahil nagnenegosyo na ako sa mina. Oh. Yan, yung mga ghost flood uh, control uh, project, ghost. Hindi ako may kagagawan yan. Si Zaldy Co at saka si Congressman uh, Romeo Momo ng First District, Surigao del Sur. <laughs> Nag, nilaglag niya na. Wala akong kasalanan, malinis ako. <laughs> Si Zaldy Co, ganun din. Ayaw niyang umuwi kasi pinapauwi siya ng Congress. Pagpilitin niyo ako, magre-resign ako. Karapatan kong magpagamot sa aking sakit. Oh. <laughs> Dahil malinis ang konsensya ko. Oh, pare-parehas na sila.
Mga ang pinakamalinis na presidente hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Saludo ako kay P B B M, sabi ni Anjo Iliana. Bakit siya ang pinakamalinis? Palaging naghuhugas ng kamay. O, parehas na sa, sa kaniyang pinsan. Pinakamalinis ako na Speaker of the House. Wala akong kinalaman dyan. Si Zaldy Co lang at uh, Romeo Momo. <laughs> Hindi ko na nabantayan, sabi niya, sa dami ng ano, ang kapal yung uh, report, bill ba yun, whatever. Hindi ko na namalayan. Ang dami na palang isiningit. Insertion na pala. <laughs> Ang galing nila. Oh, yeah, mga hugas kamay. Okay? <laughs> So, salamat, Attorney Guanzon. <laughs> Sabi niya, mga kain suka. Oh, mayroong isang senador yan. Ngayon ha, senador. Nung una, nung inilibing ang uh, inilibing ang uh, Marcos Senior, galit na galit siya. Huhukayin namin yan. Diktador yan, mamamatay tao yan, sabi niya sa Marcos Senior. O ngayon, wala na, tahimik na. Palitra-retrato na sila. Oh, ano yon? Di ba? Kain suka. Nung una, kalaban mo, sinu, talagang sinusuka mo, mga magnanakaw, mamamatay tao, mga kurap. Ngayon, kapartner na kasi tactical alliance eh. Ang kalaban nila si V P Sara. <laughs> Nagtutulungan ngayon itong kakampink, mga peking kakampink. Ang tunay na kakampink, itong si Attorney Guanzon. Kaya sinasabi niya, mga kapwa niya kakampink, mga kain suka kayo, bakit niyo pinupuri yan si uh, Marcos Junior? Siya pa ang naging hero ngayon. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang um, income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ko sa area sa kapihan ni Enrico Hagingan. So anak ni siya ni Uncle. So karon ako silang bisitahon. Og maayong buntag di ante.
Buntag.
So mag-abono. So gitabunan human sa pag-abono. So muna ning itsura sa kape nga isa na siya ka bulan.
Pusoy naman ako.
So naanay kuan niya, naanay mga sanga-sanga. Muna niya ang itsura niya oh.
Ay, mo labi. Bono sa imong misis ba?
Man sa pag-abono tarungan gyud og kanang tabon para nga mas dali mo suyop ang kape.
Mas tambal ta eh.
Og karon human sa pag-abono, naga-spray na pod.
Langos ka ba ni? Ano? Lagi nga si Rob.
Sa Ginoo og sa nagsuporta sa pagtanom og kape.
Sa akong
Oo.
Salamat gyud.
sa akong anak kasi
Sa akong pasalamat.
Ah.
Nag-abono sa tanom sa akong anak kay tuwa siya sa Talakag karon.
Oo.
Kami na nag-maintain ani sir, way, way problema.
Mm.
Magpadayon ang mga, mga tabang sa nagtabang niini.
kita ko katabang sa akong anak kasi pagkaroon wa pag insakto nga trabaho.
Oo. Mm.
Kay wa pa gud ang trabaho karon.
Kay gikan man siya sa operasyon.
Mm.
Gikan man tong gitabangan nimo nga.
Mm. Mm. So salamat kay Auntie Dia.
Salamat.
Mm, sige, salamat. So three hundred ni siya ka punuan ang tanom sa kapihan ni sa anak ni Auntie.